May isang vlogger na lagi akong pinapansin. The biggest malaki ang ulo. Pero kung ito, na, malaki talaga ito. Mag-agoy-agoy ka talaga. <laughs>
Hi everyone! Dahil sa content ng isang vlogger na may pamagat na Diwata the Biggest Ulo, ay bumuelta naman itong si Diwata sa mga puna tungkol sa kanya. Sa video na ito ay tingnan natin ang sinabi ni Diwata at kung saan siya nagkamali na naging daan upang matalo siya sa eleksyon. Panoorin natin ang video na ito.
Hello guys! Kumusta na kayo? Naloka lang ako, no? Mayroon na akong i-call out kasi ito talaga, may isang vlogger na lagi akong pinapansin. Matagal na ito nagpapapansin sa akin eh. Sino bang vlogger yun? Nakalimutan ko yung pangalan. Maka... Maka... Makatai ba yun? Makatai, no? Yung ano niya, channel niya. Sige lang, search ko nga, Makatai ba? Makatai. Basta parang ganyan, parang pamilyar sa Makatai, ang nakalagay, Diwata, the biggest, the biggest, ano ba yun? The biggest malaki ang ulo. Naku, <laughs> correct. Anong ulo ba? Kasi kung itong ulo, sakto lang. Pero kung ito, na, malaki talaga ito, mag-agoy-agoy ka talaga. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan niya, basta maka, makata, makatai ba yun? Basta yun yun, yung vlogger na yun. Malaki daw kay mag-agoy-agoy ka talaga dito sa ulo kung itong tinutukoy mo. <laughs> So yun lang.
Iyon ang naging tugon sa mga sinasabi kay Diwata na lumaki na ang ulo niya. Pero totoo nga bang lumaki na ang ulo ni Diwata at paano ito nakaapekto sa pagkatalo ng vendor party list? Noong twenty twenty-four ay si Diwata ang isa sa pinakasikat at trending sa lahat ng social media. Napakaraming tao at vloggers ang dumagsa sa tindahan ni Diwata sa Pasay. Madaming masasayang video na makikita na si Diwata ay sobrang nakakatawa at kinagigiliwan ng lahat. Dahil doon ay pumunta ako sa tindahan ni Diwata upang makita ko mismo ang nakakaaliw na pag-entertain ni Diwata sa mga tao. Doon ako nagulat dahil iba ang nasaksihan ko kumpara sa mga nakikita ko sa social media. Nakita ko si Diwata na pinagkakaguluhan ng mga customer, pero itong si Diwata ay iritang-irita sa mga nagpipicture sa kanya. Sa halip na kausapin ay tila nagpapahabol-habol pa itong si Diwata sa mga customer na akala mo isang artista. Dito ko napagtanto na ang masayahin at nakakaaliw na Diwata sa video sa social media ay kabaliktaran pala sa personal. Dahil itong si Diwata ay masyado nang mataas ang tingin sa sarili na naging dahilan upang lumaki ang kanyang ulo.
Dahil sa kasikatan na tinamo ni Diwata ay dito na nag-umpisang lumaki ang ulo niya at yumabang. Nakalimutan na niya na ang mga vloggers ang nagpasikat sa kanya at ganito ang naging tugon ni Diwata sa mga customer at vloggers na kumakain sa kanyang parisan.
Kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, para dumami ang views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo mapag-usapan yung upload nyo. Pwede mo magtrabaho muna ako? Kasi, kasi hindi lang naman, hindi kasi priority ko sa inyo, yung tindahan kong priority ko eh. Like, usap sana ako pwede magtrabaho muna ako bago yung social media na yan. Diba? Kailangan ko kayo, supporters ko, pero kailangan ko din yung tindahan ko, mas importante. Diba? Katulad niya, ipakita nyo, ang dami-dami nyo. Ikot muna, ikot muna. Trabaho muna, trabaho.
Ang masamang ugali at pagiging mataray ni Diwata sa mga customer at vlogger ay dahan-dahan na na nagiging dahilan upang mawalan ng customer ang kanyang parisan. Ang mga mesa na dating punong-puno ng tao at hindi nababakante, ngayon ay makakakain ka na ng maluwag dahil wala nang masyadong tao. Ito ang naging epekto dahil sa nilamon si Diwata ng kasikatan ay lumaki na ang kanyang ulo. Buwan na lang ang hinihintay at posibleng magsara na ang mga parisan ni Diwata. Nagkaroon naman ng huling oportunidad si Diwata dahil nasama siya sa vendor party list. Pero pang-apat lamang itong si Diwata sa nominee sa vendor party list, kaya ibig sabihin nito ay hindi siya masasama sa mga representative na gagawa ng batas sa Congress. Isa pa ay wala namang alam sa batas itong si Diwata at kaya lang naman isinama itong si Diwata sa vendor party list ay dahil sa kanyang kasikatan na unti-unti nang naglalaho. Ganun pa man ay nagpatuloy ang pangangampanya ni Diwata at nag-ikot-ikot sa mga palengke at tindahan ng buong Pilipinas. Kasama ng mga linta na mga vloggers ay sinubukan ni Diwata na kausapin ang mga vendors sa palengke upang asahan ang kanilang boto. Hindi ko alam kung bakit hindi naisip nitong si Diwata na hindi lang naman mga vendors sa palengke ang bumoboto sa eleksyon. Kasama doon ang mga simpleng tao na tinarayan ni Diwata doon sa kanyang parisan. Kaya papano mananalo itong si Diwata? E kalat sa social media kung paano niya pagsamaan ang loob at isnabin ng mga customer at vlogger na nagpupunta sa Diwata Pares Overload sa Pasay.
Ang tanong ko dito ay bakit sa dami-dami ng kasamang vloggers ni Diwata sa kanyang mga pangangampanya ay bakit ni isa ay wala man lang nagsabi kay Diwata na hindi lang naman vendor sa palengke ang boboto sa'yo? Kaya dapat kausapin mo rin yung mga simpleng tao. Kung sana ay pinakitaan lang ni Diwata ang customers at vloggers ng kabutihan at kabaitan nung pumunta sila sa paresan ni Diwata ay malamang sa malamang na nangunguna ang vendor party list sa botohan. Ang vendor party list po ay pang one hundred ten sa ranking ng party list. Nasa eighty thousand lamang po yata ang bumoto sa kanya. Ni hindi man lang pumasok si Diwata at ang kanyang vendor party list sa top twenty ng mga party list. Makikita sa mga video sa social media na mangyak-ngyak itong si Diwata sa sinapit ng vendor party list. Pinipilit siyang i-comfort ng mga taong nakapalibot sa kanya. Pero sa tingin ko ay yang mga kaibigan mo na yan ay nandyan lamang upang gatasan ka sa huling patak na mapipiga nila. The moment na sobrang tuyo ka na, Diwata, at wala na silang mapipiga sa'yo, ay panigurado, iiwan ka ng mga yan. Nakakaawa ang sinapit ni Diwata. Biruin nyo ay yung mga vloggers na kasakasama niya at pinagkakatiwalaan niya ay ni hindi man lang nagbigay ng advice kay Diwata. Hindi man lang sinabi ng mga vloggers na kasama ni Diwata na dapat ay pakisamahan ni Diwata ang lahat ng mga taong sumusuporta sa kanya. Isa itong paalala sa ating lahat na huwag lalaki ang ating ulo kung sakaling umangat tayo. Isa pa ay mag-iingat tayo sa mga itinuturing nating kaibigan dahil minsan ang kaibigang nakapalibot sa atin ay isang gatasang baka ang tingin sa atin. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.